Hello, ka-OFW. May nag-comment sa isang video ko na nakikichismis lang daw ako. So ngayon, may ichichismis ako sa inyo about sa culture ng Israel. Nasabi ko dati na complicated yung kultura ng bansang Israel. Maraming bawal, lalo na sa mga religious. Unang-una dyan yung pagkain nila. Dapat ang food nila ay kosher food. Kosher food means proper food sa kanila. Yung mga kosher na pagkain nila is like beef, chicken, fish. Fish like tilapia, salmon. Meron pa silang mga ibang klaseng fish dito. Tinatawag nilang Denise and Labrak. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yun. And then, yung mga hindi kosher foods sa kanila, yung mga bawal na pagkain sa kanila, ay like pork, seafoods like crabs, shrimps, pusit. Yan. Mga lobster, bawal sa kanila yan. Hindi nila alam yung masasarap, no? <laughs> Joke lang. And then, bawal ipaghalo yung meat and milk. Made of milk like cheese, cottage yan. Bawal ipaghalo yan. Wala silang cheeseburger dito and wala silang spaghetti with meat and cheese. Yun, bawal. Hindi nila talaga alam yung pagkain na masarap. <laughs> Dahil nga bawal yung meat and milk na ipaghalo, pati gamit nila sa kusina, bawal. So, nakaseparate yung mga gamit nila for meat and milk. Yung mga kaserola, mga kawali, sandok, plato, kutsara, tinidor, mga baso, yan, nakaseparate yan. Kaya marami silang mga gamit, marami silang mga utensils. Yung mga religious people, marami, marami silang gamit. And then dito naman tayo sa Shabbat. Ang Shabbat is starting, nag-start siya ng Friday afternoon and then matatapos ng Saturday night. Kapag Shabbat na, bawal na yung mag-drive, bawal nang mag-cellphone, bawal nang manood ng TV, bawal magsindi ng ilaw. Yung pindutin mo yung turn on and off, bawal yun. And then, bawal magluto, bawal mag-elevator. Maraming bawal kapag Shabbat. Ang ginagawa nila before Shabbat, meron silang timer na inilalagay sa kanilang main electricity, sa main switch nila. Yun. Automatic yun, nagto-turn on and off. And then, before Shabbat naman, Friday morning, nagluluto na yan ng maraming pagkain.
Para sa Shabbat, meron silang tinatawag na plata. Doon nila iniinit yung kanilang pagkain. Naka-timer din yon para hindi siya maging mainit na mainit. Tina-timer nila yon. Eh, pati yung pampakulo ng tubig nila, meron din timer. Lahat kapag Shabbat, may timer. Itong Shabbat na to, bilib ako sa kanila. Kasi ito yung talagang family bonding nila. Pagdating ng Shabbat, ng Friday night, nagdi-dinner sila. Masayang hapunan, walang cellphone, nagkukwentuhan. Yung dating amo ko ganito, nagdi-dinner kami kapag Friday night, pumupunta kami sa anak ng anak niya. Yun, nagkukwentuhan kami. And then Saturday lunch, babalik kami ulit. Before kami kakain, naglalaro kami ng Rummikub. Yung Rummikub, natutuwa ako ng Rummikub dito. Ang gandang laro yun. Tapos, yung libangan din nila is pampalipas oras, yung newspaper. Nagsasagot sila doon ng mga word, basta yung mga word test and yung mga sudoku yan. Yun yung pampalipas oras nila. Talagang maganda yung Shabbat nila. Talagang lahat bawal. Bawal ang cellphone. Talagang bonding sa family. Pati yung mga maliliit na bata, yan. Naglalaro sila. Sana sa Pilipinas din meron tayong isang araw na bawal ang lahat para family bonding talaga, di ba? Ito, may ichichismis pa rin ako sa inyo. Alam nyo ba na yung mag-asawang religious, kapag may period ang babae, ay hindi siya pwedeng tumabi sa kanyang asawa? Yung mga bed nila dito is pwede silang gawing dalawa. So kapag may period ang babae, hinihiwalay yung isang bed. So hindi sila pwedeng magtabi. And then, kapag nagla-love making sila, may kumot sila na butas sa gitna. Imagine niyo na lang. <laughs> Hindi pwedeng makita ng lalaki ang katawan ng babae. Pinapatong yung kumot sa babae. Yun, ganun sila ka-dedicated sa kanilang culture, yung mga religious people. Pero yung mga modern Israeli, yung mga open-minded, lahat ng yan, hindi na nila ginagawa yan. Hindi na applicable sa kanila yung ganito. Malaya silang gawin kung ano yung gusto nilang gawin. Ito mga sinabi ko ay sa mga religious people lang. Yun, sana may natutunan kayo about sa culture ng mga Israeli, about sa Israeli. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Facts po lahat yan, hindi po chismis. God bless! Maraming salamat.